Magandang gabi po sa ating lahat. Pagpalain nawa tayo ng ating Panginoon. Ito pong i-share ko ulit po na salita ng ating Panginoon. Ito'y kasama pa rin po sa 10 utos na <clears throat> na huwag kayong magnakaw. Mahirap po talaga sundin, mga kapatid, di ba? Sa 10 utos ng Panginoon, talagang yung 10 po yun, mahirap po talagang sundin, kahit isa. Kaya po yun, talaga, pagka kayo po talaga nakaunawa na ng salita ng ating Panginoon, hindi nyo lang po naunawaan, kundi na sa buhay po, na-apply nyo po sa buhay natin, talagang doon nyo lang po talaga ma-realize ang lahat na mga ginagawa mo noon ay hindi mo po talaga alam. Kapag ikaw po, kasama niyo po natin ang Panginoon, nandito na po sa ating buhay, nasa talagang masasabi niyo po talaga sa sarili niyo na salamat po Panginoon talaga. Kasi kahit noon po na ako'y makasalanan, hindi niyo pa rin po ito ako pabayaan. Kumbaga talagang wala na. Lahat ng mga nagawa mong mga mali, pag nasa inyo na ang Panginoon, naunawaan niyo na po ang lahat, wala na. Lahat po ng mali na ginawa natin, lahat po yung mabubura. Mapapalitan po yun lahat ng puro tama, ng kaginhawaan. Kaya yun, hindi ko naman po sinisisi yung mga magnanakaw. Kaya nakakagawa po sila ng ganun dahil po nga sa hirap ng buhay. Lalo na po ngayon, talagang napakahirap ng buhay. Kaya yun, sa mga nagnanakaw dyan, hindi ko naman po kayo dinadown. Talagang, yun nga, may mga tao po kasing, kumbaga, tayo, ako, nag-apply ng trabaho. Kaso, talaga yung ibang, kumbaga, nakakaluwag sa buhay. Yeah, hindi na po tayo nangangailangan ng tao. Yung iba naman, kahit nangangailangan, kung nakita yung tao na, ay, musmusin, kumbaga madungis, hindi na kinukuha. Kumbaga tumitingin sa mga itsura ng tao, saka sa, yun nga, porket sabi natin na pangit na, yun, ay, hindi maganda, sabi niya, hindi maganda to. Kumbaga, yun, sa itsura nakita na pangit. Pero hindi niya alam, sa yung taong yun, Sa puso nun, eh, yun pala may nakatagong kagandahang loob. Kaya sa mga ano dyan, mga amo, sa mga boss namin, so, halimbawa ko lang po yun, yung sa amo, sa boss, kumbaga, pag kailangan natin tao, huwag na po tayong titingin sa mga itsura, kung gwapo man o pangit, maganda man o pangit. Mahalaga yung mayroong taong talagang porsigido, kumbaga, porsigido magtrabaho, hindi lang para sa sarili, kundi para sa pamilya. Yung bang subukan muna natin. Sige, papasukin po natin, ganun. Tanggapin po agad natin. Siyempre, nakikita na po natin yung mga gawa eh. Kung ito ba ang taong ito papasa o hindi. Kung mabuti ba o hindi. Ganun. Siyempre, pag nakita mo po natin na hindi maganda, hindi, pwede po natin pagsabihan. Baka sakaling sa sunod mag-improve. O kaya talagang kung hindi talaga maganda, yun talaga. Doon na po tayo action. Kaya mga boss, amo, pagka mayroon naman pong mga tagang nakikita niyong kapos po sa buhay, yun agad po natin nga, ayun. Tayo na po mag-alok mismo na, kung kailangan mo trabaho, o doon ka sa akin, apply, punta ka sa opisina. Para mabigyan kita ng magandang ano, trabaho. Hindi yung, kumbaga, kung anong tulong na kaya natin gawin, gawin agad natin. Kaya yun, sobrang sobrang thankful po ako. Thank you po taga sa sobrang thank you po taga sa boss namin, sa madam po namin na yun, talagang ako po kasi kapos sa buhay. Pero kahit mahirap po, patuloy pa rin po ako. Hindi po ako sumusuko. Kaya nga po yun. Buti ang amo ko, wala na pong marami pang sinasabi. Talagang yun. Parang sabi po ako, hindi na nga po ako hindi na po ako, ano, pinapapaliwanag. Sige, go, go ka na, Lino, ganun. Kaya, ayun. Panay po ang thank you ko.
Kaya, boss, madam, salamat po sa kabutihan niyo. Saludo po sa inyo, saludo. Salamat po talaga. Kaya yun, sa mga amo ko, boss, pagka may tao po na gustong <clears throat> magtrabaho, bigyan niyo po agad ng opportunity para makapagtrabaho. Para hindi po, kumbaga hindi na po makagawa ng masama. Yun nga po, hindi na po makakagawa ng, hindi na po makapagnakaw. Kaya, sa mga boss, madam dyan, na talagang, kumbaga kasi yung iba talagang bukal sa puso nila, yung tagos sa puso nila yung pagtulong. Yung iba naman kasi, hindi ko naman, kanya-kanya po kasi tayo ng ugali. Ang gusto ko lang po talagang ipaunawa sa inyo is sa kanang Diyos pala ng ating Panginoon, isa lang po talaga. Ayun. Ang sundin na ang kanya pong kalooban. At mamuhay tayo ng ayon sa kanyang kagustuhan. Yung, kumbaga yung mga ginagawa natin mali, ay talagang pagsisihan natin. Kaya muli, marami pong salamat at magandang gabi po sa atin lahat. Pagpalain nawa tayo ng ating Panginoon. Marami pong salamat.